Good morning. Ate, ito na yung bahay namin. <laughs> Ayan. Yan yung kwarto namin. Tapos ito yung sala. Tapos yan. CR. Tapos yun yung kwarto ng anak ko. Ah. Tapos, ito yung kwarto ng biyanan ko. Dito siya. Ah. May CR siya, tapos lagyan siya ng ano, ng sink di. Ito yung labas, te, oh, ginawa kagabi. Ito yung ano, oh, ginawa. Ginawa yan. Ano, nilagyan ng heater ba? Kagabi daw yung ginawa. Kaya, nilagyan ng ganito. Maganda na siya, te. Ito yung ano, bintana. May bintana na. Malaki siya, malaki. Share ko lang. <laughs> Hindi ko ipi-Facebook yan. Sa'yo ko lang pakita, Ate Juliet. Ito yung itching. Ganito siya sa labas, te. Ito na yon. Tapos yon, yun daw, i-level pa daw yan dito, yung mga bato. Yan dyan. <clears throat> Tingnan yung kapitbahay namin. Lumaki! Lumaki, di ba? Bye-bye. Ito muna.